Hello mga kadog lover! Welcome back to my YouTube channel. At sa mga bago pa sa aking YouTube channel, huwag mo pong kalimutan na mag-subscribe at i-click yung bell notification para lagi kang updated sa lahat ng mga video ko. At sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako nga po pala si Aikee Jamandron, ang iyong lingkod sa pag-aalaga ng aso. Ang gagawin ko po na video ay papaliguan ko ang aking alagang aso na si Kiat kasi sobrang napakabantot na. At ika-pangalawang ligo pa lang niya sa ngayon kasi po takot na takot po talaga siya sa tubig. Ayaw niya pong maligo, kaya pupursigihin ko siya na maligo kahit na ayaw niya. Kaya mga kadog lover, samahan ninyo ako. Papaliguan na natin si Kiat. Hello, Kiat. Kiat, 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 Kiat. Maligo na ikaw, Kiat. Gusto mo na maligo, Kiat? Hey. Hey. Takot sa tubig. Ah. Baho ka, baho. Ligo. Bawal yung tubig.
Oh, Koy. Kiat ka, kay. Baho tay ka, baho, baho na, baho na. Hindi, kahugaw.
Mm-hmm. Super Kiat! Mm. Super Kiat! Okay, bad, bad girl, bad girl, bad girl. Oh. I'm done. I'm done. Mga ka-dog lover, hanggang dito lang po at hanggang sa muli, makita-kita pa po tayo sa susunod kong video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat and thanks for watching.